Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel. And for today's video guys, pag-usapan natin ang tungkol sa flight pabalik dito sa Croatia. Ano-ano nga ba yung kailangan? Ano-ano nga ba dapat yung i-prepare natin na mga dokumento? Ano-ano nga ba yung hinahanap sa immigration? Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Lagi kong sinasabi mga kapatid, sa anumang gagawin natin, like yung mga plano nating pag-travel, ganyan, gawa talaga tayo ng listahan. Para alam natin kung ano yung dapat nating bitbitin, kung ano yung mga dapat nating dalhin, at wala tayong nakakaligtaan. Ganon lagi ang ginagawa ko mga guys. Mas okay din kung may dala kayong mga extra gamot, like para sa sipon, sakit ng ulo, or alam nyo na, ibig ko sabihin mga kapatid, para ready tayo. Minsan kasi nag-iiba yung ating pakiramdam sa ating biyahe. Ano-ano nga ba yung kailangan nating bitbitin? Siyempre guys, una yung passport natin, yung ating ticket, yung ating OEC, pinaka-importante yun mga kapatid, at ang ating e-travel departure. Sa mga nagsasabi na hindi na nila kailangan, guys, maniwala kayo, kababalik ko lang dito 3 weeks ago, hinahanap pa rin nila. So upon check-in po, yung OEC, hinahanap na mismo ni airlines. Since Qatar Airways po yung airlines ko, hinahanapan nila ako ng OEC at hiningan ako ng photocopy. At hindi nila binigay yung aking boarding pass hanggat hindi ko na-provide yung photocopy ng OEC. At isa din sa hinahanap nila yung e-travel departure. Yung e-travel departure naman guys, at least 72 hours, ayan, at one day before nga, ginawa ko na yung aking e-travel departure. Screenshot mo lang sa inyong phone, ayan, at matik man kasi yun guys, nag-a-appear naman na yun doon sa system ng immigration. So, sa mga nagsasabi nga na hindi kailangan dahil hindi naman hinahanap, randomly nga kasi mga kapatid, once kasi na ini-scan nila yung passport natin, nakikita na nila sa system nila mismo na meron ka ng e-travel departure. Pero minsan, sa immigration, hinahanap mismo nila yung iyong copy. So, kung naka-screenshot ka naman, pakita mo lang yung sa iyong phone. So, ayan, okay na yun. Mas mabilis din gawin guys, mag-online check-in na kayo.
Minsan kasi sa Pilipinas talaga, ang haba ng pila. So, ang ginawa ko, nag-online check-in na ako. Nung nagbukas na yung online check-in counter, ayan, dinrop ko na lang yung mga bags ko doon at easy na, pwede ka nang magagala, pwede ka nang kumain doon sa airport. Kaysa naman doon sa pumila ka pa ng kahaba-haba. Medyo mabagal kasi guys pag hindi ka naka-online check-in. So advice ko lang sa inyo, kung kaya nyo naman mag-online check-in, mag-online na kayo. Para naman, boarding pass na lang, screenshot nyo lang yung boarding pass na nandoon sa pag-online check-in ninyo. Yun lang yung ipapakita ninyo sa staff doon at yun, kuhanin na nila yung bag ninyo, ready for check-in na siya. Sa mga medyo kinakabahan pagpasok ng immigration, guys, confident lang kayo. Wala nang mga tanong-tanong dun guys. Pag nakita naman nila yung iyong OEC, ayan, minsan hinahanap din nila yung iyong valid working permit. Pag nakita naman yun, na-provide mo naman yun, wala namang ibang tanong. Diretso ka na. At since Qatar Airways yung aking airlines, ayan, may connecting flight ako sa Doha, Qatar ng 2 hours, yung aking layover. So pagbaba ko dun guys, transfer lang. Medyo mahigpit nga lang sila doon sa x-ray ng iyong hand carry, which is medyo natagalan ako, di ko alam kung ano ang nakikita nila doon. Wala naman akong dala na kahit ano. At tinanong nila ako kung saan yung final destination ko. Ang sabi ko, Zagreb. So ayun, pinalusot na nila ako. Kasi medyo kabado ako guys, alam nyo na, kung magtatagal sila doon sa pagkakatikot nung kung ano ang nakikita nila, baka malate ako sa aking connecting flight dahil 2 hours nga lang yung layover ko that time. Pero syempre confident naman ako na wala naman talagang makikita kahit ano doon sa aking luggage dahil wala naman akong nilagay kundi yung ilang piraso kong damit doon. Tapos meron akong pagkain. Alam mo na, mahirap kasing bumiyahe tayo nang wala tayong dalang kahit ano nang makukot kasi sobrang mahal sa airport. So thanks God naman, ayan, nairaos natin, nakapag-transfer tayo ng mabilis. Ayan, pagdating naman dito sa Croatia guys, ang una-una lang hinahanap nila sa immigration, syempre yung ating valid working permit. Tapos, tinanong lang nila ako, ilang years na ako dito. Tapos, tinanong din ako kung gaano katagal yung vacation ko sa Pilipinas. Parang siguro friendly, ano na lang, hindi ko alam. Ayan, so sinabi ko sa kanila kasi nakikita nila sa system siguro yon kung gaano ako tagal nawala sa Croatia. Pero nung na-check naman nila nga na valid yung ating working permit, so wala namang problema. Pagdating lang doon sa may custom, ayan, hinarang ako guys. Nagulat ako. Ang sabi nila sa akin doon, ilang years na ako dito sa Croatia, may valid ID ba ako? Sabi ko, yes. At kung meron ba akong i-declare sa custom na kailangang magbayad or subject for tax or kahit ano pa man yan. Ang sabi ko, wala. Tinatanong nila kung meron akong dalang sigarilyo, may dala akong vape, ganyan. Sabi ko, wala, dahil hindi naman ako naninigarilyo. So, ayan guys, tiningnan nila yung aking valid ID at yun na, pinalabas na ako.
Alam nyo na, yung experience natin na first time nating lumabas ng Croatia at bumalik dito sa Croatia, medyo kabado tayo. Kahit na confident tayo, wala naman tayong dala na kahit ano. Pero dahil nga merong, siguro iniisip nila, dahil iilan lang naman kayo sakay ng eroplano, iilan lang din yung Asia na kasabayan ko. Siguro nasa 5 Pilipino lang kami that time. So, meron akong dalawang luggage plus yung hand carry ko. So, ayan, nagtatanong sila kung anong mga, kung meron akong i-declare. Sa case naman guys na wala naman tayong kahit anong bitbit, wala naman tayong dapat i-declare sa mga ganun dahil hindi naman yung subject for taxes yung mga kung ano nung pagkain lang or yung mga damit mo lang na personal. So, okay lang. So, yun yung naging experience ko sa flight natin sa Croatia. Ayan, guys, good luck sa inyo sa mga pauwi ng Pilipinas at pabalik dito sa Croatia. Don't worry guys, walang magiging problema as long as kumpleto tayo ng ating dokumento. Good luck sa ating mga OFW dito sa Croatia. At ayan, more vacations to come. At kung meron pa kayong katanungan guys about sa ating bakasyon sa Pilipinas, yung about sa mga documents na kailanganin, ayan, don't hesitate to ask me, comment down below. At syempre, sasagutin natin yan hanggat kaya natin. At kung bago ka sa aking channel, please don't forget to like, comment, and share. And of course guys, subscribe nyo na rin po para tuloy-tuloy yung ating paggawa ng mga content. And that's all for today, mga kabisdak. Salamat sa support. Thank you, thank you so much. Bye!
And then looking back. And then looking.